Okay, okay.
1, 2, 3, go. Wala, balik na, balik na.
Hello guys, welcome sa aking YouTube channel. At ngayon po, ito nga nakikita ko po to, ang laki-laking upo. <laughs> Ewan ko kung upo ba talaga to? Upo nga oh. Renald, ang galing mong magpahaba ng upo oh. Grabe.
May ibang mahaba pa yan, sir.
Kakaibang upo to guys oh. Ngayon lang po ako nakakita ng ganitong kalaki ng upo. At isa pa po oh, ang daming bunga. Oh, ibibigay mo ba sa akin to? Yan.
Oh, sir.
Ay, bini pala to. Okay, pag tumakbo na to, may buto, hihingi ko sa iyo ha. Guys, ito po ay tanim ni Reynolds. Alam niyo po, si Reynolds po ay maswerte kapag nagtatanim.
Bigil!
Okay? Sa ganitong kahaba, kalaki. Wow. Magkano naman halimbawa, magbenta po tayo ng ganito.
Umalis ka dyan!
Mahal yata ang upo, di ba?
Balik.
Oh, 35. So, ito, gawin mong binhi ito at hihingi ako sa iyo ha.
Oh, baby, oh. Binibigyan ko na si
Guys, ito po si Leonard, kasama ko po dito at ito po nga po ang kanyang tanim na upo.
Tama na, tama na. Huwag na dyan.
Sobrang haba, sobrang laki, ang bigat-bigat.
Si sir.
Oo nga, oh, guys, oh.
Ni.
Magpaparami ako nito guys, hingi ako kay Leonard.
Tingnan mo si sir, oh. Tingnan mo si sir, oh.
Leonard ha? Okay. Guys, o ano? Oh, magtanim din tayo ng ganito, di ba? Oh,
Bigyan mo, bigyan mo.
marami bang bunga nito? Marami ba ba?
Oo, sir.
Ito nga po pala kanyang tanim na upo, ayun, no? Siguro sa ilalim ang daming bunga nito.
Bigyan mo, sabi.
Pwedeng makita?
Sir.
Ito, basta ito, binhi ha. Ako ang unang kukuha ng binhi mo kasi alam ko kung ano, swerte to eh. Guys, ito nga, oh, wow! Ay, baba natin.
Uy, bigyan mo!
Dahan-dahan kasi mabigat. Okay, mayroon pa ba dito sa ilalim?
Pasok ka. Pasok ka, sir.
Papasok tayo guys.
Pasok, sir.
Makikita mo ako? <laughs> Okay, dito. Ikuan mo, ikuan mo. Nasaan na yung ibang bunga?
Dito, sir.
Ha? Nasaan? Ay, ito. Ito nga guys, oh. Oh. Ayan, oh. Oh, marami pa palang kwan. Papalaking bunga niya, oh. So ito, haba pa rin siya. Alright, oh. Ang dami-dami. Ano bang ginawa mo dito? Ba't ang dami-daming bunga? Okay, so kailangan po ng abono para po lumaki yung bunga niya. Ayan, oh. Marami pa, oh. Ayan po, oh. Sige, sa susunod, babalik ako dito at syempre po, bibili po tayo ng tanim na upo ni Renas. Ayan guys, ang dami mga bata, bakit? Oy!
Sir, ikot daw kayo, sir.
Okay, ikot, ikot. Meron pa ba dito?
Sir, marami to, sir.
Guys, oh. Oh. Ha? Saan?
Ito, sir, oh.
Saan?
Tanga.
Ay, ito. Ito nga guys, oh, ang dami. Bawal bang hawakan?
Pwede, sir.
Okay lang. Ito guys, oh. Oh. So dapat to, dapat.
Sir, ito, sir, ni. Ay, pa, sir.
Ah, to. Pwede, hindi ba to, kwan, dinadapo ng mga insekto? Okay lang yung ganyan. Okay, so ito nga po guys, ang dami-dami pa.
Chibar.
Basta yung mga binhi ha, hihingi ako sa'yo.
Ninin.
Saan? Marami pa. Ay, ito pa oh.
So kahit sa baba, sa lupa, pwede pala, no?
Ay, hindi ko makita.
Oh, mamumunga pa rin siya kahit nasa lupa, guys, oh. Nagkalat na po ang mga talbos niya, oh. Ilang puno to? Baliktad na tayo. Ayusin mo, <laughs> ayusin mo. Hindi, di ganun pa rin.
Anim, sir. Anim, sir.
Naka-video yan? Ayan, oh.
Anim po, sir.
May mga bunga pa dun, oh.
Makati, sir.
Okay, na lumalaki.
Nasa likod ko.
Wow!
Mapayatan nyo!
Ano bang sikreto? Ano bang sikreto, Marinas? Ba't, ah? Oh, ito guys, oh. Ayun! Ay, ito guys, oh. Oh, so lalaki pa siya, no?
Oo, sir.
Oo. Maswerte. Ang swerte mo talaga magtanim. Okay, sana magkaroon din ako nito. Ito pa, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan, marami na. May 10 na akong nabilang. Tara na. Oh, dahil ang daming mga kwan dito. <laughs> Mga chikiting.
Sir, pa.
Ito. Ayan, oh. Gusto mo magtanim ng...
Anak ni Rinas.
Gusto mo rin magtanim?
Anak ni Rinas.
Okay, anak ko ito ni Renas. Okay, ha, paglaki mo, dapat marunong ka magtanim ng gulay, no? Okay, anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Renica. Ayan. Ah, sige.
Marami pa dito, sir.
Guys, oh.
Tanak ko, gawa, sir.
Wow. So, lalaki pa siya to.
Oo.
Lalaki pa?
Oo. Gawa tanak ko, sir.
Wow, ang dami. Ito, hawakan mo rin. <laughs> Ayan, okay na. Ayun na naman, oh.
Ano pa, sir, ni?
Ay, naku, wag mo napakan dyan. Ay, guys, maingay sa mga bata. Mas maingay pa sila kaysa sa akin, oh.
Oo. Sir, gawa ta. Gawa ta, sir.
Kahit, oh. Siguro mas maganda. Okay. Pero sa lupa, mamumunga pa rin siya, no? Okay.
Oo, sir.
Hoy, hindi ako bingi. Diyos ko.
Ay, sir, oh.
Ayan. Ayun pa. Ayun pa, oh. Oh, wag mo apakan.
Sir, gawa mo.
Ito. Okay. Ayan, ang dami. Oh, ito. Parang may sira na to. Okay lang yan.
Hindi na matala ko, sir.
Ah, ayan.
Ay pa, sir, ni?
Ayan. Ay, Diyos ko.
Yan po.
Sana magtanim din akong ganito, Renat, sa... Saan?
Nakalabas!
Saan? Saan?
Tuloy kayo, sir.
Ayan.
Ayun o. Ayun.
Ayun. Okay na. Okay. Kayo mga bata, dapat magtanim din kayo kagaya ni Renas, ano? Okay. Para may pagugulay.
Ang daming bata!
Uy, may din kayo sa akin. Ano ba gagawin natin? Magbabay na tayo, magbabay na. Babay na.
Ay, silid, sir.
Tara. Ngayon guys, hindi lang ito ang taniman ni Renas. May mga sili pa po siyang tanim dito. Ang gulo nyo! Kayo na nga dyan, ba? Sa taniman ni Renas ng sili. Ang lalaki pong mga sili. Pwede tumahimik. Tara.
Oh, di kita kare.
Oh. Ito, kunan mo sila. Oh, ate. Ay, Uy, video lang. Okay, oh, sige. Shout out. Sino gusto ng shout out? Shout out sa mga taga-Bataan. Yung mga kapamilya ko sa taga-Bataan, ha? Yung asawa ko dyan, ha? Stipot ka lang dyan. <laughs> Halika, halika, halika.
Hello guys!
Sige na lang kaya. Wow, ha? Ano, ito?
Oo, nata sir.
Okay, ah.
Atay ko na yung gusto.
Pabilisan mo na, bilisan mo na.
Sige na!
Huwag kayo maingay.
Uy! Putik ni Sir.
Pabilisan, mabilisan mo. Kung gaano po ako kabilis, gano'n din ang mga bata na sumusunod po sa akin. Ala, ala, ala. Ang gulo nyo. Yan. Hindi yan. Naku, natumba na. Guys, pag ganito karami ang anak ko talaga sigurado. Ha? Ang hirap, ang hirap talaga. Ito, oh. <laughs> Mayroon akong anak dito, guys. <laughs> Ha? Hoy, lumayo kayo dyan. Ako na. Ano kayo? Ah.
Oy, Giselle! Oy!
Sandali, umalis kayo dyan.
Oy!
Umalis muna kayo dyan. Kita akong be. Ano ba yung ginagawang kon? Yung binabalot ng wrapper?
Sir, yung ano, sir?
Ano?
Dynamite!
Okay, dynamite. Okay, sige, go na tayo. Okay, sige. At nga guys, nandito po tayo sa taniman ni Renas ng kanyang ipinagmamalaki pong taniman po ng kanyang sili. Okay, lapit ka dito. Oh, sandali lang. Parang nakita ko yung mga bunga. Ang dadami guys, oh. Oh, lapit ka dito. Pakita natin. So, ako na, ako na.
Sir, nito ah!
Okay. Oh, ang dami, oh. Lapit ka dito. Huwag kang mahiya. <laughs> Ito guys, oh. Anong pangalan ng sili na to, Renald? Ha? Panigang. So ito nga po guys, panigang na sili. At kitang-kita nyo naman po, oh. Hitik na hitik po ang bunga. Halika, halika. At siyempre, hindi pwedeng hindi po tayo mamimitas. Halika, Renald.
<laughs> Sir, manit!
Okay. Ano? Oh, bakit kasi? Huwag muna kayong sumunod. Ako muna.
Ang dami.
Ako muna, wow. Mamimitas po tayo guys. Kasi nga, bumili pa ako ng bangus kanina. At siyempre gusto ko po, lagyan po ng sili. Di ba? Okay. Anong tawag doon na luto? Yung lalagyan po ng sili. Sige.
Sir, yun, sir, ni!
Panigang. Okay. Hala, hindi na. Hala, sayang yan. Guys, oh, halika, lapit ka dito.
Eh, sige.
Habang namimitas tayo guys, ipapakita ko sa inyo kung gaano karami po ang bunga po. Itong panigang na sili na tanim ni Reynalds. Maswerte ka, ano? Oh, yung kamay mo talaga naman, oh, ang swerte. Oh, ang dami guys, oh.
Sir, may nalaglag, sir!
Oh, ang dami pa.
Sir! Sir!
Ako na, huwag kayo nakikialam. Guys, oh.
Sir, may Sir, may nalalaglag!
Kapag ibinenta to, magkano ang kilo nito?
Sir, may Nalalaglag din.
Okay na. Pag binita mo to, magkano ang kilo nito ngayon?
Kailan nga to?
So guys, ang isang kilo po nito ay 60 pesos ngayon. So malaki pa rin, ano? Guys, oh.
Dito ba dyan? Doon ko ba na?
Doon ka, oh. Wow!
Ang daming okra.
Sa gilid na lang kayo. Huwag niyo apakan, dahan-dahan lang.
Oh my God.
Oh, ano ito binili mo sa akin?
Sir, ni ang lalaki, sir.
Ha?
Sir, ni ang lalaki. Ang gagusto.
Ang lalaki, oh. Ilapit mo nga. Ilapit mo.
Oh.
Wow!
Sir, ang gaganda mo.
Guys, oh. Ako na, huwag na kayo nakialam.
<laughs>
Kasi naman itong mga bata na to, oh. Ay, Diyos ko po. Tama na, tama na. Oh, tama na to.
Nalalaglag, sir, oh.
Oh, tama na.
Tingnan nyo, oh.
Ayan, guys, ang dami-dami pala. Uy, boys. Tayo. Ayan, guys.
Nalalaglag.
Okay.
Sir, ni, tingnan mo, sir.
Wow.
Sir.
So, ayan po, ang dami pala ng bunga. Nako, nasa Nako, pinaghalo-halo nyo na. Yung nasa baba, huwag nyo na pulutin.
Sir, ni ang daming nabulok.
Ay, Diyos ko pala. Nako, huwag na, tama na. Ito guys, ang dami kong mga kasama dito. Mga bata. Wow. Anong tawag ito? Yung wrapper?
Nakana kami si Leo na.
Dynamite, guys. Ito pala yung ginagawang dynamite. Ito pa, pag medyo malaki siya.
Namon.
So, binabalot po ng dynamite. Tapos yung, anong sauce niya?
Suka.
Suka ba yon? Ang sarap nito, guys. Uy, tara na.
Kaya, pwedeng cheese.
Naku, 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 naku. Ha? Okay, yung mga gusto pong bumili, halika, halika. Guys, ito po ha, tanim po itong Renald. Ang dami-dami. Ilibot mo nga, guys.
Woo!
Ilibot mo nga, ang dami-dami. Pakita mo, wow. Oh. Ayan, oh, hitik na hitik po ang bunga ng sili ng tanim ni Renald. Alright, guys.
Ito yung gamit. Ito yung gamit.
Okay. Alright. Uy, napakan mo. Oh.
Hindi, sir.
Ito yung gamit.
<laughs> Wag na.
Ah, dami.
So, ito po yung kasama ko sa school. Ako po yung tinutulungan niya sa pagtatanim. At siyempre po,
Sir.
siya po yung dati po naming janitor doon sa school.
Sir, ni malaki.
At malaking bagay po na hanggang dito po, dala-dala po niya ang kanyang pagtatanim sa kanyang lupa.
Ang gadutet kiwayo.
Ano ba to? Oh, ang dami oh. Tara na. Tara na, dito. Video ka lang, video ka lang. Ang dami oy, dito. Huwag magulo.
Video, video lang.
Dito, oy, tara na, tara na. Go na tayo. Ingat sir. Let's go. Ang dami oh. Ay, nakatubungan ng pwesto na.
Oo.
Sir, swerte na.
Wow. Oo. O tara na, labas na tayo.
Ano ni?
Para hindi natin kuan, malaglag yung mga bunga.
Sir na.
Guys, ang dami kong mga katulong dito. Mga bata.
Nagkajukot na ito, sir.
Ay, okay, sige, sige, sige. Ayan. Dandahan, dandahan. Oh, let's go na tayo. Oh, ano?
Oh,
Ay, ito naman mga binigay nyo sa akin, yung mga nahulog na, oh.
sir, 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 sir.
Oh, nako. Ah, sa'yo na yan. Okay, tara na.
Sir, ni namimitas pa si Kuya Rinan ng ano, okra.
Oh, tama na, tama na, tama na, tama na.
Bigyan daw kayo ng okra, okra.
Okay, gusto kong okra.
Madami ang okra.
O, bukas na pagpasok mo.
Okay na.
Uy, anatan, natang natan.
Ay, magalaw yung kwan mo. Kuha mo.
Kahit na sir.
Ito. Tara na, yung okra. Oh, ito pa, oh, masarap to.
Hello guys, nandito tayo nag-vlog sa talta.
Halika, halika. Ano yung sinabi mo?
Ala. Oh, sige.
Ulitin mo. Ano sinabi mo?
Maglalaglag.
Hello guys.
Hello guys.
Nandito tayo nagbablog sa... <laughs> Sabihin mo!
Yung ganyan tanga.
Nagbablog sa...
Talon. Hello guys.
<laughs>
Nandito tayo na.
Okay na, okay na. Ang gugulo ng mga bata guys, oh. Ang kukulit. Let's go, let's go, let's go, let's go. Uwi na tayo, uwi na, uwi na, uwi na, uwi na, uwi na. Ay, napagod na ako.
Sir! Yung utong daw!
Ay, sige, sige.
Kuha tayo, sir.
Oo. Magmagulo. Oh, ito, oh. Oh, mayroon pang okra. At isa pa, ay, ako na ang pipitas niyan. Maingay kayo eh. Ayan. May bunga pa rin dito ng tanim ni Renas po na sitaw. Ito yung gustong gusto kong itanim. Anong tawag dito? Na, okay, sitaw po.
Utong.
Ayan. Pangsahog po natin sa sinigang. Ayan guys, oh. O, tama na to. Sakto na to, oh. Ayan. Ay, na ba?
Hello guys.
Oh.
Power, power. Gilo.
Ano ulit mo? Ulit mo.
Sige niyan.
Hello guys, ano sabi mo? <laughs>
Ayan guys, dito tayo. Sa Lagilo.
Oh, sa?
Gilo!
Okay, oh, sige. Ano masasabihin natin?
Thank you.
Thank you. Oh, mag-like, share, at mag-subscribe.
I love you.
<laughs> Bye-bye na kayo. Bye-bye. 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 Okay, bye-bye na tayo.
Sir, ikwakon.
Ato ba man?